First time ko lang nagluto nito alukbati sa munggo. Sana masarap siya, no? Magluluto na ako ng munggo. Yung binigay sa akin ni nanay na alukbati. Lilinisin ko lang yan, hugasan bago igigisa ko na siya. Ayan, nagigisa na ako ng sibuyas, bawang, tsaka kamatis. Then, lalagyan ko rin siya ng ito oh. Ano ba tawag dito? Tinapa ata o daing. Binili namin ni Mr. to sa Quiapo. Yan ang lalagay ko. Tapos yung ibang tokwa, ulam, prito ba? Pero sasabayan ko yan ng bangus. Meron akong iluluto. Pritong bangus. Tapos ito po pala yung alukbati na binigay ni nanay. Ay, ayan po. Ang dami. Sobrang dami talaga as in. Ayan. Yung ibang gulay, sa susunod ko na lang iluluto. Ito na lang muna sa munggo, itong alukbati. Tatry ko. First time ko lang talaga magluto nito. Yan. Pakita ko po sa inyo pag tapos na ito iluto. Lilinisin ko lang muna, hugasan ko yung munggo, tapos lalagay ko na dito. Sasama ko na sa mga ginisa ko.
Pag uwi ni Mr., pagluluto ko siya ng munggo na merong alukbate. Pag ako nasarapan dito talaga, baka eto na madalas kong iluto. Pero dun pa rin tayo sa may ampalaya. <laughs> Yung dahon ng ampalaya, alam niyo po ba yun? Mas dun ako nasanay eh. Dun ako lumaki. Pag nagluto ng munggo, dahon ng ampalaya ang nilalagay. Pero minsan, madalas, magluluto na rin siguro ako. Basta nagustuhan ko niyan. Pag may alukbate, alukbate ang ilalagay ko. Lalo na pag uwi ni Mr. Yan, maya-maya titikman na natin yan. First time ko po talaga nagluto ng munggo na merong alukbate. Kung nandito lang kayo, patitikimin ko kayo niyan niluto ko. The best yan, simple pero panigurado pag naluto, tinikman ko yan at kinain namin, sigurado masarap. Siyempre kasi luto ko yan eh. Tsaka syempre kailangan may cubes. <laughs> Pampalasa. Kasi ang nilagay ko lang dyan, tokwa at tsaka yung daing na isang peraso, hinati-hati ko lang. O, diba? The best na yan.
Uy, kumukulo na. Sarap, mapaparami kain natin nito. Ito po pala yung terno ng munggo. Pritong bangus. Ang sarap nito. Mapapakain tayo ng madami mamaya.
Medyo matagal magpakulo ng munggo pero okay pa rin naman. <laughs> Lumambot pa rin, guys. Ayan, ilalagay ko na to. Daing! Ang sarap nitong daing na to. Sobra. Hindi ko na hati-hatiin yan. Okay na yung ganyang kalaki. Diba? Yan. Bali, isang bulang naman ang nilagay ko. Ah, ang sarap nito. Naprito ko na rin yung ano, yung aking bangus. Okay na yan. Konting kulo-kulo na lang yan. Luto na talaga siya ng sobra. Tapos yung alukbate, sabi ni nanay, konti lang daw. Halimbawa, kumulo lang ng konti pagkalagay na alukbate, tatanggal, ano, wag na raw kagad pakuluan ng sobra-sobra. Konting kulo lang daw yun. Maya-maya lalagay ko na yung alukbate. Ito po pala yung niluto kong pritong bangus. Yan ang terno ng munggo ngayon. Ay, ang sarap nito. Tingin ko kumulo na siya ng sobra-sobra. Lalagay ko na yung, ay! Nag-aano siya! Gawa ng usok. Ayan, bumalik na. <laughs> Lalagay ko na yung alukbate. Konting kulo lang daw, sabi ni nanay. Tanggalin na, wag na kagad daw pakuluan ng sobra-sobra. Ayun yung prito. Pinakita ko sa inyo yung bangus. Ang sarap. Maya-maya kakain na tayo. Lagay ko na to. Okay na yan. Konting-konting kulo lang daw. Tapos haluin ng konti. Tapos okay na, sabi ni nanay. First time ko lang nagluto nito alukbate sa munggo. Sana masarap siya, no? Ayan. Kakain na tayo. Kain na po tayo. Maya-maya. Ngayon lang ulit ako nakapag-share ng luto ko. <laughs> Mister, maya-maya kain tayo. Kain tayo. Tara! Ito na po yung niluto kong munggo tsaka bangus na prito. Kain na po tayo. Tanghalian na. Teka, tikman ko lang konti. Para ma-rate naman natin 1 to 10. May 1 to 10 pa talaga. Sarap. Ay! Sarap. Naluto ko. Mamaya titikman ko yung gulay na alukbate. Ayan. Thank you so much, nanay. Ng tiga silang. Binigyan kami ng ano, pangsahog na gulay sa munggo. Tara, mahal ko. Kain tayo.